Walang awat sa pag-aamok ang isang lalaki na inaresto dahil sa paninigarilyo sa maling lugar sa Caloocan. Nabisto naman sa presinto na wanted din pala ang suspect dahil sa panggagahasa. Nasa frontline ng balitang yan si Hannibal Talete.
Walang tigil sa pagsigaw at pagmumura ang lalaking ito kahit na nasa loob na ng Caloocan Police Substation 12 kahapon. Hindi ito nagpapaawat sa kanyang mga kasamahan. Unang sinita ng mga pulis ang lalaki dahil sa pagyoyosi sa pampublikong lugar. Pero bigla umanong nagwala ang lalaki.
Nagka-conduct po tayo ng checkpoint ng mga panahon na yon. Nang napansin to ng isang pulis natin, naging hostile siya at yun na, nag-umpisa na yung pananakit sa mga pulis. Kaya wala po tayong nagawa kundi pagtulungan siyang arestuin.
Dahil sa pananakit ng pulis ay sinampahan ng suspect ng mga reklamong physical injuries, direct assault at resistance and disobedience to a person in authority. Bukod sa reklamong yan, napag-alamang may nakabinbin pa palang kasong rape laban sa suspect sa Caloocan. Taong 2022 pa kinasuhan ng suspect dahil sa panghahalay sa menor de edad niyang kamag-anak. Isinilbi na ang warrant ng suspect sa kasong rape sa kulungan. Umamin naman ang suspect na lasing siya na magwala at pumalag sa mga pulis.
Kaya naman po ako nakapagsalita ng gano'n, ng pangit sa kanila dahil po kasi hindi naman po makatarungan ang ginawa sa akin kasi dapat ticket, eh, ang bungad ng mga otoridad, posas.
Alam din daw niya na may warrant of arrest laban sa kanya para sa kasong rape, pero tumanggi na siyang magkomento kaugnay rito.
Doon na lang po sa korte namin pag-uusapan po yun.
Nagbabalita mula sa Frontline, Hannibal Talete, News 5.
Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga maiinit at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News 5.